Biyaya nga bang maituturing ang sandamakmak na isda na to o ito ay isang babala? Mga kaibigan, viral ngayon sa iba't ibang social media platforms ang video na in-upload ni Mark Ventic Tagum sa kanyang Facebook kung saan makikita ang tone-toneladang isda na tila ba umaagos sa sobrang dami. Ito ay natagpuan sa baybayin ng Barangay Tinoto sa Sarangani at ang tawag ng mga lokal doon sa uri ng isda na to ay lupoy. Hati naman ang komento ng mga netizens patungkol dito dahil may mga nagsasabi na baka raw may nangyayaring kakaiba o hindi maganda sa ilalim ng dagat na siyang naging dahilan ng paglutang ng napakaraming isda na to. May nagsabi pa nga na mag-ingat daw ang lahat sapagkat ganito rin ang nangyari sa dalampasigan sa Japan kung saan lumutang ang napakaraming isda at pagkatapos nun ay nagkaroon ng malakas na lindol. Marami ang nangangamba pero may iilan din naman ang nagsasabi na ito raw ay normal at talagang nangyayari sa iba't ibang lugar pati na dito sa Pilipinas na kung tawagin pa nga nila ay Sea of Sardines. Ang tanong mga kaibigan, biyaya nga ba talaga ito o isang babala? Gaya nga ng sabi ng isang netizen kanina ay nagkaroon daw ng ganitong pangyayari sa Japan noon lamang December eighteen, twenty twenty-three. Ito ay sa isang beach sa Hokkaido kaya lang karamihan sa mga lumutang na isda sa kanilang baybayin ay wala ng buhay. Walang nakakaalam sa tunay na rason ng pangyayaring to, pero ayon sa ilang eksperto ay baka raw nagkaroon ng pagbabago sa temperatura ng tubig na dahilan upang sila ay mapilitang lumutang. Ang kayang temperatura lang kasi ng mga ganitong klaseng isda upang sila ay mabuhay ay hanggang seven degrees Celsius lamang at ayon sa reports ay umabot na sa three degrees Celsius ang temperatura ng tubig noong mga oras na yon na maaari ngang naging dahilan ng kanilang paglutang. Ang nakakapagtaka dito mga kaibigan ay dalawang linggo lang ang makalipas pagkatapos ng pangyayaring to ay nagkaroon ng seven point six magnitude na lindol sa west coast ng Japan. Sa lakas ng impact ay maraming bahay at iba't ibang gusali ang nasira, kabilang na ang ilang power supplies na naging dahilan ng pagkawala ng kuryente sa ilang lugar at may mga nasugatan din sa nasabing lindol.
Naglabas na rin ang Japanese government ng tsunami warnings dahil sa mga inaasahan pang aftershocks. May mga nagsasabi pa nga na pagkatapos ng lindol sa Japan ay malaki daw ang tsansa na ang susunod na tamaan ay dito sa Pilipinas na siya ngang ipinangangamba ng karamihan. Dahil sa mga pangyayaring to ay napapaisip tuloy ang ilan sa atin kung tunay bang biyaya ang mga isda na to o nagsisilbi bilang isang babala. Meanwhile mga kaibigan ay marami pa rin ang nagpapasalamat sa Panginoon dahil ang pangyayaring to ay mapapakain ang ating mga kababayan at nagdadasal na lang sila na sa kabila ng biyaya na to ay walang hingin na kapalit. Ikaw kaibigan, sa tingin mo ba ay isang biyaya o isang babala ang pangyayaring to? I-comment mo sa baba ang iyong opinyon at magkakasama natin itong pag-usapan. Ano't ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.